Ang dami nilang
Thank you, Lord, sa Wait lang, Jade.
ulam.
Slice natin. Saan to? Ate Bina, eat ka na. Oh, sige na, gano'n kayo.
Kami na yung tubig dyan, Diyos.
Jade, eat na, Jade.
Yo.
Pwede mag-trade dito sa event.
Hindi na pa. Para sakto.
Trade. Trade.
Yung?
Chicken pa rin.
Ano ba? Ay, yung pwede na ba yun yung palabok? Ay, yung
Trade!
Pwede naman.
Pwede naman.
Kala ko ano trade.
Diba? Ganun din naman, at least. Ano.
Ang galing kumain talaga ng pipino ah.
Oo, pwede na yun, te. Eh, basta ano yun na yan.
Tignan mo, Diyos ko, pinapapak niya lang yung pipino.
Ha? Mami, pwede na yun.
Balak ko pag nasira, magsha-Shopee na lang ako na. Huwag na, kakain na ako. <laughs> Age bait.
Okay kayo.
Maniga.
Hindi pa kayo kakain?
Ah, nag-ibig ka pala?
Nag-ibig.
Si
Hindi nga kami nagro-Roblox. Baka ikaw nag-ibig.
Ayaw niya. Ayaw niya.
Open yung pag-slice ng itlog.
<laughs>
Daddy, upside down.
Okay, may niga.
Daddy, meron dito.
Paborito niya yan.
Upside down.
Yay! What is?
Diyos, Diyos.
Hindi, okay na.
Hindi na naman. Kain muna kayo doon.
Tita. Tita. Tita Bea.
Tabo yung likod niya.
Unhealthy habits may increase your risk of lifestyle diseases. Try Dr.
Bless ka kay Tito Bing. Bless natin.
Ang galing naman ni Jay.
May sugot.
Pinapak niya yung ano. Ano yan, Ate La? Ah, pipino. Pinapapak niya.
Ganyan maliliit. Kanino to? Wala. Ay, may ano yan. Mamaya na. Ang ganda naman.
Puro mga bestida tayo sa kanya.
Ayan kay ano yan.
Ay, cute. Camera?
Ay, galing oh.
Jed, tinan mo, pag nag-scroll ako.
Ano to?
Jed, tinan mo, pag nag-scroll ako, walang pagbabago.
Ano to? Ba?
Dinedressan ko kasi pag pinagtrabaho.
Ay.
Iniiga pa rin niya.
Bagay sa kanya mga bestida mo eh.
Niga pa rin.
I want
Lagyan mo lang sa ano ba, sa ano niya, yung sa paaralin sa labas.
Blood Pilaniga.
Salamat sa pagpunta, Jade.
Oh, thank you ka.
Thank you.
Welcome.
You know when I car.
Thank you.
Ay, nag-eat ikaw ng pandesal?
Thank you, Mommy.
No po.
Say thank you to Mommy.
Mama.
Thank you. Thank you, Daddy. Thank you kay Daddy.
Daddy.
Welcome.
Thank you, sir.
Thank you, sir. Sabihin mo. Ganyan siya. Thank you, sir.
Thank you, sir.
Kaya ano siya na?
Opo, pag may nag-a-attend na mga.
Busy. Mga busy.
Thank you, sir.
Thank you, sir.
Take a bath na si Magpapaano eh? Yung face mo. Ah!
Ganda ng bike niya, parang hindi lumuluma, no? Hindi, pag hindi talaga naulanan.
Lalagyan ko ng clip yung hair mo para hindi umaano yung bangs.
Pag hindi.
Pasko na sa inyo ah.
Hush!
Ah!
Of course.
Pag hindi nauulanan, talagang makintab pa rin.
Yung alin?
Yung bike.
Hindi ka na po nagkare-kreda?
Why man?
Sigurado?
Oh.
Oh! Teka, ilabas natin.
Buti naiwanan mo si Tita Ron.
Next.
Tulog sila. Ay, kaapak na niya. Iyakin na. May nag-ngipin yata.
May lagnat pa rin?
Sumpong-sumpong pa rin lagat.
Baka sa ngipin na yun.
Nag-ngipin na kasi na mga ano. Gusto niya kay mama niya lang. Iyak ng iyak. Iyak ng iyak.
Hi, Bina.
Uy, naka-lipstick. Naka-lipstick sila ah.
Naka-lipstick pa abay talaga namang.
Ciao po!
Sino yan?
GoPro stop recording.
Thai cooker.
Multi-cooker. Ano yun? Meron pala kay Ate, di ba?
Ito yung takoyaki. Ang quality pala yan, ha? Sarap.
Opo. DIY.
Sarap pala niyan.
Yes.
Kailang wala bang aray yan?
Wala. Ano lang to? Crab stick, ham, tsaka cheese lang yan.
Ah. Oo nga, no?
Tapos, ano, ang tawag nito?
Switch lang, switch mo lang.
Yung ano lang, takoyaki mix.
Pero ganun Tulong din sa amin kasi
Takoyaki.
Mama, okay good. Nag-ano lang kami eh. Hindi, bihira na rin kami mag-gas.
Sarap kasi may ano, pag nag-crave ka, makakagawa ka.
Takoyaki.
Palang sa ref eh.
Kaya nga eh.
Pwede ra, patingin ako ng drawings mo.
Wait lang.
Ayan pala, ito pala.
Mixer, paubos na.
Ito yun, oh. Ay wala na, wala nang laman. Ay pala, yan, gumagana na pala yan siya.
Ikot-ikot lang.
Bumibilog.
Bumibilog. Ito, tapos na to. Luto na yan.
Galing naman ang lutuan na yan.
Hindi ko alam.
Tim, ang lakas mo sa malamig.
Ay, kala ko yung talaga.
Baby Jade!
Jade!
Jade here!
Kunin ko siya.
Baby Jade!
Tapos sa, di ba sa likod may resort na. Ganda ng resort.
Resort may swimming pool, malaki yung swimming pool.
Oo, laki, laki swimming pool. Tapos may parang sa gilid may mga, kasi
Sa hardware yun.
Mga isa pa nga.
Sa may
Nabuhay yung hangin dun.
Ano.
Ito lalabas.
Saka meron doon, ano, yung mga mixer.
Ay, pwede yun kahit wala kang papel.
Mga mixer.
Ay, yung ano, sideline nila.
Oo, sideline nila. Kaysa matuyo.
Kaya tayo
Wala nang kapitbahay namin doon, yung mga nila, pinapasimento nila. Ayun nga balak ko bilhin. Nila, mga ganun na yung mga madadaanan mo. Mga simento.
May pagkwentuhan ka dyan pala, dun sa mga ano, driver ng ganun.
Tabi ka ng sayote, di ba? Hindi basta lulubog sa lupa.
Akala ko hindi kami makakapag...
Let me show you yung ano, drawing mo.
But,
Ano niya pala yan, may ano siya.
It's so weird.
Ba't siya marunong?
Sa, ano eh, nagkaroon din siya ng ano sa coloring.
Weird. It's so weird. Like me. I make the cute the terrifying.
Ang gagaling naman nila mag-drawing. Me, ang gagaling nila mag-drawing, oh.
Wow. Ang galing na mag-drawing.
Mga siguro paglaki nito mga arkitekta. No?
Okay, home body.
1,000 binenta.
Ano pwede isang set? Ay, yung ano lang, yung machine na yan.
Hindi, may mga ano yan, may accessory siya naman.
Ah, okay. Ah, pwede no.
Oo.
Ano tatak niyan, hey? Ano?
Bauman. Mahal yan, kahit isa-isa
Ah, mahal yan.
Ito, bebe.
Ng mga zero.
Takoyaki.
Ah, takoyaki.
May mga white caramel, yung ano nila, yung mga salty.
Dagdagan mo kaya ng ano.
Sus?
Walang repolyo to.
Ay, sorry.
Ito, wala pang ham yung gitna.
Ham?
Repolyo. Ham tsaka repolyo.
Ah?
Ah.
Galsi. Galsi.
Ayan na yung order ko, nak.
Order niyo daw po. Order daw
Eh, eto na po. Uy!
Ay, talaga naman yung kamay mo.
Ay!
Uy, mainit.
Mainit yan.
Mainit yan.
Ay, naku talaga.
Para hindi pa rin.
Yun.
Ayan mo na.
Nandiyan pala yung taster eh.
Ayan na.
Si Daddy, ano?
Nangingi po yung prinsesa namin, di pa daw siya nakatikim.
Sige po, next na po.
Ay, di pa pala siya Gusto niya rin.
Hindi, basura yan.
Ba't mo pa
Dinikman niya agad yung takoyaki. Init pa yun, dinikman niya agad.
Hindi, dapat sa ibabaw ito. Bago mo ilagyan yung ano. Kasi puti yan eh. Oh, saka mo ilalagay yung green, oh, para nakikita. Yan.
Yun.
So, huling nilalagay yung ganito.
Yun.
Una, flakes, tapos yung red sauce, tapos yung puti, tapos yung green. Para
Yun. Be? Si Tinidoro. Yeah, tikman ko na yung loto nila. Titikman na natin yung takoyaki nila.
Dahan ka ito, mainit yan. Mainit.
Oh, napaso na nga ako kanina eh.
Napaso ka eh.
Napaso na nga ako kanina eh.
Kuya Dave nga, napaso. Si Dave. Dave, at Dave ah. Dave, birthday mo tayo, Dave.
Stop.
Dave, dito, Dave. Kaya dinagrisan ko siya. Kaya pag ano,
Stop.
Tara, tara, game. Game din, rematch.
Pag nagising siya.